Do you feel being irritated pagka may mga tao na nangungumpara sa'yo or may mga tao na nangungumbinsi sa'yo or may mga tao na magsasabi na, ay, ganito ang gawin mo, bakit hindi mo kaya subukan mag-abroad? Tapos may mga tao na mahilig sila na mangumpara, yung ikumpara ka sa ibang tao. Ano-ano nga ba ang mga bagay na magandang gawin or mabawasan yung pangungumpara ng ibang tao? Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. Ano ba ang dapat gawin? Number 1, don't discuss your salary. Huwag na huwag kang mag-discuss ng fixed salary mo. Hindi naman maiiwasan na kapag ka nagkatrabaho ka na or nagkasahod ka na, especially kung matagal ka na sa trabaho mo, hindi naman maiiwasan na magtatanong talaga sila ng exact income mo. Kahit sa family circle mo, you don't need to give them the exact amount. Pwede mo sabihin yung kapirangkot lang na kinikita mo, pero wag na wag mong sabihin yung exact. 2, stay low-key. Low-key ka lang. Hayaan mo sila. Go wonder nga ako sa ibang tao na, although hindi naman lahat, hindi naman lahat. May mga tao kasi na very showy din sila. In fact, hindi natin masisisi din lahat ng mga tao na nag-iisip na maraming pera o maraming kinikita ang mga tao sa ibang bansa. Kasi, in the first place, may mga tao din, may mga ha, hindi lahat, may mga tao na nagtatrabaho din sa ibang bansa na very showy. Yung ba pinapakita nila na kaya din nila bilhin, pinapakita nila na malaking kinikita nila, pinapakita nila na marami silang pera. Yung bang showy sila, kung ano yung mga nakikita nila dito talagang ipapakita nila sa buong barangay o sa kapitbahay nila na kaya nilang bumili ng ganitong bagay. Number 3 is that huwag kang padadala sa mga tao na laging naku-curious sa mga event mo sa buhay. Kung kailan ka magpapakasal, yun. Ano yung mga plano mo. Don't be bothered about them. So, it's better to say na wala. It's better to show them na parang wala ka lang ginagawa kaysa ipakita mo sa kanila kung ano yung mga gusto mong gawin. Kasi hindi talaga maiiwasan na pupunan nila yan. Hindi maiiwasan na may masasabi sila, lalo na kung ang gusto mong abutin or yung mga goal mo or yung mga diskarte mo sa buhay. Kasi ako naniniwala ako na lahat tayo may kanya-kanya tayong diskarte kung paano umunlad. Lahat-lahat tayo may kanya-kanya tayong pag-iisip kung paano natin maabot yung mga goal natin sa buhay.
And here comes na kapag ka sinabi mo yan sa mga taong nakapaligid sa'yo, especially kung hindi ka nila suportado, they will just give negative comments. Pupunan ka lang nila, magsasabi lang sila ng mga bagay na hindi mo magugustuhan. At the worst thing is, ikukumpara ka pa nila sa ibang tao. Kung halimbawa, nagpaplano ka na magpapakasal, it's better na sabihin mo na lang <laughs> sa mga taong nakapaligid sa'yo, sabihin mo na lang kung malapit na. Oh, kapag ka next year pa, oh, ngayong taon, huwag mo muna sasabihin sa kanila. Sabihin mo na lang kapag ka isang buwan na lang, 3 linggo na lang, ikakasal ka na, yun. Mas maganda yun. Although kakalat naman yun, pero at least, di ba? At least, hindi siya ganon katagal na may magpupuno lagi. So, hindi man natin maiwasan yung pagkukumpara ng ibang tao. Pwede natin ma-lessen ng konti. At least, hindi tayo magiging stress ng ganon. May mga tao kasi na mahilig talaga mangumpara. One of the example na pangungumpara ng ibang tao is, bakit hindi ka mag-abroad? Tingnan mo si ganito, kumikita na ng ganito kalaki. Bakit hindi mo try yung ganito? Tingnan mo si ganito, ang laki ng kinikita niya. See? So, it's better na quiet ka lang sa mga plano mo sa buhay, kung ano man yung mga event na meron ka, low-key ka lang, diba? Kung ano yung mga bagay na gusto, na kaya mong bilhin, kaya mong gawin, low-key lang. You don't need to show off. Don't make any conversation about sa income mo. Hindi mo kailangan na sabihin talaga sa kanila yung exact amount na kinikita mo. Well, if you agree with this video, if you like this video, you can hit the like button. You can subscribe to this channel if you haven't subscribed yet. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.